Siyempre, eto mga sir, magta-troubleshoot tayo ng Click 150. Dinala sa atin ito kahapon. At ngayon lang din naman natin naisingit dahil medyo marami pila na ating ginawa, na puro mga baba makina. At ang problema nito, sa remote, hindi remote.
No, no, no.
Ayan. Dahil sa, okay, ano nga rin? Problema nito, ayaw mag-start. Yan, tinanggal natin yung ano, yung cover niya para kahit paano direkta na tayo doon. Kasi kapag ganito yung naging problema ng motor ninyo, napaka-importante dito muna kayo pupunta. Huwag muna kayong bibili ng pyesa kaagad kung di pa kayo sure. At huwag niyo muna kakalasin yung kaagad yung flarings ninyo. Dito muna kayo. Okay, unang-una natin i-check kapag ganito. Ayan, lumalabas naman. Kaso, pag inon mo yung ignition, wala. Walang panel, blanco. Pero gumagana yung fan. Ayan o. Ayan. On natin. Okay, wala. Tapos, patay natin. Ayan. Ibig sabihin, si remote meron siyang contact sa motor. Yun nga lang, problema natin, walang panel. In case na ganyan yung naging problema, pupunta muna kayo dito, check nyo yung fuse at yung relay na maliit. Yun yung isusunod nyong i-check. Huwag muna kayo bibili ng pyesa para hindi sayang. Okay, check mo nga yung mga fuse muna. Doon muna tayo sa fuse. Kasi minsan nakukuha lang sa fuse yan. Or sa relay na maliit. Iba-iba na yung mga fuse niya. Ayan. Basta dito sa side na to, yung inyong test light, itap nyo or i-clamp nyo sa negative. Yung side dito, sa kaliwa ninyo mga sir. At yung sa kanan nyo naman, itap nyo yung inyong test light sa positive. Dapat iilaw lahat yan. Okay, okay naman lahat? Okay, okay. Ibig sabihin, pero yung battery din ha, check nyo rin yan. Pero goods naman yung battery niya kasi makikita naman natin dito, malakas. At isusunod nyo gagawin, i-check nyo yung maliit na relay. Ayan, 12.4 yung battery niya. Ibig sabihin, malakas yan. I-check nyo yung relay na maliit. Kasi itong relay na to, ito yung power relay, yung malaki. Ito yung kapag nagpo-push start ka, ito yung tumutunog. At itong relay naman na to na maliit, ito yung relay nito nung panel.
Okay, try mo yan. Try mo magpalit. Mukhang may butas na yata yan.
Muna sa gilid.
Munas na yan?
Oo.
Yan. Kapag ka once na tatanggal kayo niyan, huwag niyo sungkitin or huwag niyo i-plier dahil bubutas. Kuha lang kayo ng flat screw, mas maganda yung malapad ng konti. At ikalang nyo dun sa gitna nung fuse.
Munas.
Nadulas? Mukha mo, padulasin ko. Gusto mo?
Oo na.
Lalagyan ko naman namin grasa yung kon mo. Ito mga yung, oh, nawawala na yung isang kuntil mo. Ah. Nung kahapon, dalawang kuntil yan, no, magkatabi. Ngayon, isa na lang.
Ano? Ano?
Yan. Ito yung isang relay natin. Itong relay na maliit na to, relay nito dito sa panel. Kita naman natin dito na medyo may butas. Kita na nga yung ano yun. Isa rin ito. So problema, kapag ka kasi, kung kasi pinilayas mo to, o di ka sinungkit mo to, bubutas, natutusok mo yung pinaka doon sa loob. Kaya ngayon, magka-try tayo ng ganitong relay, kahit yung kay Honda Beat, Honda Click na version 1, version 2, version 3. Ayan, kahit sa mga sasakyan, meron to, parehas lang din to mga sir. Sa Auto Supply, pwede kayong bumili nito, meron din to mabibili. Ewan ko lang kung magkano presyo, siguro sa 300, ganyan ang mga price. Yan, try mo yan. Tapos mag-on tayo. Basta check nyo muna lahat. At kapag ka naisalpak nyo na, o napalitan nyo na nito, yan, pwede tayo mag-on. O, ito, gumana. Kaso battery niya, low bat. Ayan. Pinti mo, paano mo kung andar. Ayan, oh. Ayan. Low bat yung battery, kaya kailangan natin mag-charge. Dahil bumabagsak sa 9. Ito. Naka-on pa lang siya. 11 na kagad. Ibig sabihin, low bat na yan. Charge natin para ma-paandar natin. Galing mo talaga. Sa ninyo. Yan, kung gagana. Visit ka.
Hindi na, naka-Bluetooth na yan.
Kunin mo doon yung isang saksakan doon, kabila. Yan. Tayo muna tayo, sir, ah. Mga sir, at charge muna natin. Okay na? Okay. Paandarin mo. Kung aandar na, narinig ko lang tumunog yung fuel pump.
Ayan na. Parang tumatalbog yung battery niya. Ay, yung kuryente. Tumatalbog yung kuryente. Check natin. At least, ayan, napapanel na natin. Kasi ang kwan nito, concern naman nito ay ano, mapaandar natin. Kasi nawala nga daw yung panel, hindi niya mapaandar. Dahil dito, ayan, napa-crank na natin. At hindi lang nagtutuloy-tuloy yung andar kasi tumatalbog yung kuryente na mga gagaling sa ignition coil, ha?
Hinugot.
Hinugot?
Hinugot.
Nakahugot pala eh. Sige, baka siguro sa nag-test sila.
Sila na rin.
Ha?
Sila na rin.
Sira na rin?
Na.
Sira na rin?
Na.
Sige, ayan mo muna. At least mapaandar muna natin. Okay lang naman yung spark plug. At itong motor na to ay nagbabawas na rin to ng langis. Kaso wala pang budget. Kaya paandarin niya muna daw para makapag-ipon-ipon ng pampagawa. Ayan. Pwede namang dukutin si spark plug cap pag ganito. Basta kabisado nyo lang yung pagkapakapakapa. Okay, paandar natin. Ayan, umandar na. Pasensya na sa background mga sir dahil maingay yung ating compressor. Hindi natin maiwasan kasi mga sir kasi nasa loob tayo ng shop. Ayan. Ayan, umuusok na. Umuusok na ng kulay puti. Ayan, umaandar na. <laughs> Patay. Hindi na pa naka-timing yung engine speed niya. Yan, kita nyo naman na umandar na siya. Ibig sabihin, yung relay na to ang problema. Okay, umandar na ulit. Tapos, ayan, in-adjust ni Kapulong yung air screw sa engine, ano, sa ano, yung adjustment sa ano, sa idle speed or minor air screw. Yan. Hanggang dyan lang. Painitin nyo muna. Ayan, tumataas na.
Yung sa akin, ng ano na rin.
Wala nga rin.
Oo.
Galing ka talaga. Okay, ito na mga sir, maandar na siya. Goods na goods na. Yan. Kaya bago kayo bumili ng pyesa, mas maganda kung i-check nyo muna. Lalo kung ganito yung naging problema ng motor ninyo mga sir, ay i-check nyo muna to. Or ingatan nyo hindi ito mabutas. Kasi kapag once na nilusong nyo sa baha at butas to, mayroong pang ibang mangyayari bukod sa ECU masisira, battery harness mo masisira, komplikasyon na mangyayari. Ayan, nagbi-blink yung ano. Kaya dapat aware tayo dito mga sir. Okay, dito na tayo nagtatapos yung ating video mga sir. Ayan, ganun lang kasimple yung ating ginawa today.